Good afternoon po, Ma'am Marisa and Ma'am Mylene.
Good afternoon.
Unang-una po sa lahat, nakikiramay po kami sa inyong pamilya sa nangyari po sa kay Sir Oscar. Ano. Nung araw po ba na yun, saan po ba supposedly papunta si Sir Oscar?
Actually hindi po talaga namin alam kung saan papunta kasi nung time po na yun tulog po kami lahat.
Mhm.
Opo. So nagulat na lang po kami ng bandang 5:30 meron pong kumatok sa amin, sa bahay namin na naaksidente daw po si Papa.
Mm. Mm. Siya po ba ay hindi nakasasakyan? Ano ba, naglalakad?
Naglalakad lang po.
Ah, okay. Naglalakad siya. Pero usual po ba na ginagawa ng tatay niyo yon na lumalabas po pagka madaling araw? Or may idea po ba kayo saan siya man nanggaling nung araw na yon?
'Pag mga gano'n po minsan bumibili siya ng almusal, kape, pandesal, sigarilyo, gano'n lang naman po madalas yung ginagawa niya sa ano, sa umaga.
Mm. Mm. Mm.
Pero hindi naman po usually sa gano'ng kaagang oras.
Okay. So nagkataon lang talaga na nung araw na yon na ganun siya kaaga lumabas.
Opo, nagkataon lang po, opo.
So nung sinabi niyo ma'am 5:30 biglang may kumatok sa bahay ninyo, ano na po yung balita na nakarating sa inyo?
Opo. Naaksidente daw po si Papa, so dali-dali po akong umakyat para i-check po.
Mm.
So ayun po, nung pagkita ko po nakasakay na po siya sa ambulansya.
Nung nasa ambulansya ba ma'am, ang tatay niyo po ba ay humihinga pa po, may malay pa?
Comatose na po siya, eh, nung time na yun.
Mm. Pero nadala pa po siya sa ospital.
Opo, nadala pa po siya sa ospital.
Okay. Tapos nung nadala siya sa ospital, ma'am, may kumausap po ba sa inyo mula po sa ating mga kapulisan?
Meron po, may kumausap po sa amin.
Ano po ang paunang sinabi sa inyo ng mga pulis natin sa Antipolo?
Tinanong lang po nila kami kung ano po yung nangyari dun sa biktima.
Mm. Tapos wala po ba silang binigay na information sa inyo? Kasi sinabi nyo nga wala siyang kasama, mag-isa lang siya. Wala po bang binanggit na impormasyon sa inyo yung mga pulis tungkol po sa aksidente?
Yun lang po, yung naaksidente lang po, pero hindi na po namin sila nakausap ng matagal after po nun kasi nasa ospital na po kami.
Mm.
Opo.
Tapos right after po na nadala sa ospital ang tatay ninyo, gaano po katagal simula nung na-declare na po siya na nawala na po ng buhay si Sir Oscar?
19 po siya dinala ng madaling araw. Then madaling araw po ng 20 po siya namatay.
Mm. Kumbaga after a day na nagkaroon na po ng gano'n, no, namatay na nga po si Sir Oscar.
Yes po. Opo. Opo.
After po nung incident, meron na po bang follow-up na kung may idea na po ba ang mga kapulisan natin kung sino po yung hinahanap po na pulang sasakyan? Kasi nakita natin sa video kanina, matulin nga yung pagpapatakbo ng pulang sasakyan na yun.
Nung ano na po yun, wala pa po. Kasi po, dun po sa lugar namin, wala po masyadong mga CCTV.
Mm. Mm.
So yung CCTV po na nakita na yun, bandang Masinag na po yun. So malayo na po siya sa pinangyarihan. Kasi po, yung video po na yun, chinek po kasi kung may makukuha kaming plate number.
Mm. Mm.
So, chinek po ng mga pulis yung bawat area po kung sakaling makikita po yung plate number.
Mm.
Kaso, sa sobrang dilim nga po at saka naaanuhan po kasi ng ilaw yung sasakyan, hindi po makita yung plate number.
Mm. Okay. Pero ang nakarating po kasi sa amin ay nagkaroon na po kayo ng information through Facebook.
May nag-post po na isang, parang nagbebenta sila ng mga supply or mga parts ng
Opo.
Mm.
sasakyan.
O Banawe pa ito,
Opo.
Opo, Banawe Surplus Parts Online, naghahanap daw po sila ng side mirror ng Hyundai Kona 2019.
oh. Mm.
Right side po, kanan po ang kailangan, QC area only.
Matanong ko lamang po, ano, si Sir Oscar po, bago po nangyari ang insidenteng ito, ano po ba ang kanyang trabaho? Saan po siya nagtatrabaho, ma'am?
Wala na po, ma'am. Retired na po yung papa ko.
Retired po.
Opo.
Siya po ba ay nananatili lamang sa bahay? Or...
Yes po. Sa bahay lang po siya.
Okay. Tapos, siya po ba ay dati po bang, ano pong trabaho niya?
Ano po, welder.
Ah, welder siya. Tapos, kayo ma'am, nakatira kayo kasama niya?
Yes, ma'am.
Okay. May mga anak na po ba kayo, apo?
May anak po yung isa ko pong kapatid.
Okay. So, si tatay po ba, si Sir Oscar, ang nag-aalaga sa mga...
Opo.
Okay.
Mm.
So, sa ngayon, ma'am, nalibing na po si Tatay Oscar.
Sa Sabado po.
Sa Sabado. Okay.
Opo.
Meron pa po ba kayong kailangang bayaran doon?
Sa funeral po and doon po sa hospital po na bayaran na po namin.
Si nanay niyo po ba, buhay pa po?
Opo.
Okay. Sir, gusto lang naming bigyang linaw, no, kung paano po natuklasan ito nga pong pulang sasakyan na nakadali po kay Sir Oscar Carmona at nabanggit po ni Shari kanina at ng pamilya na sa Facebook daw po nalaman yun. Paano po ba ang nangyari, sir?
Yes po, no? Ligid po sa kaalaman ng lahat po ay meron po kasi ako no, Facebook page, no, kung saan nagpo-post ako doon ng mga crime incident ko na baka makatulong ang netizens, no?
Mm-mm.
So pinost ko ito dito.
Mm-mm.
Actually, tama po yung sabi ni ma'am, wala po talagang CCTV doon sa actual na nangyarihan ng krimen.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero naging yung mga malilikot ang pag-iisip ng mga investigador natin, nakakuha sila dito sa may major intersection. At nakita po natin yung kotse na yon na wala na siyang side mirror. Kung makikita nyo, wala na po siya, malinaw.
Mm-mm.
At sa crime scene, meron po tayong nakitang side mirror na naiwan. Ibig sabihin, maaring yun nga yung hinahanap natin sa sasakyan.
Mm-mm.
Nung pinost po natin ito, meron po nag-comment doon sa aking post, no, na Pinost niya na may sa isang online group, no, yung mga nagbebenta ng mga parts dito sa may bandang Quezon City, sa Banawe, to be exact.
Mm-mm. Mm.
May pinost na parang ganon, similar. So naging curious ang ating pong, naging hudyat yon sa ating pang investigador upang puntahan yung nag-post na yon.
Mm.
So nung napuntahan po natin yung post na yon, nagkataon na mekaniko pala yon. Ibig sabihin, pumunta yung sasakyan doon upang magpa-repair. Kasi nga, ang sabi ay naghanap nga ng sasakyan. Kaya pinost po, balay clueless din po yung nag-post na involved sa aksidente yung sasakyan na kanyang inaayos.
Mm. Mm.
Yung pagka-solve po ng insidente na ito, parang dahil po sa tulong ng mga FB natin, no, mga netizen po natin ang nakatulong o malaki ang naitulong po nila para ma-resolve po yung ating pong kaso na ito.
<laughs> Mm. Mm. Okay. So sa kasalukuyan, Police Lieutenant Colonel Ryan, meron na po ba tayong nahuling suspect or kung sino man po yung nagmamaneho nung sasakyan na ito nung panahon po na nangyari ito kay Sir Oscar?
Yes po, no, nung nag-viral po yung video at nalocate na natin yung mismong sasakyan at naiparating na natin doon sa may-ari ng sasakyan at sinurrender, no?
Mm.
Yung 2 days ago sinurrender na po yung driver. At however,
Okay. Sino po ang driver nung sasakyan, sir?
actually ma'am, ikaw ko na lang mabanggitin ko na lang pag na-file na namin yung case, ano? Kasi hindi pa natin naisasampa yung kaso.
Okay. This has reached your office dyan po sa Antipolo City Police Station. Kailan po, sir?
2 days ago, ma'am.
2 days ago lang.
Monday. Yes po.
Okay. So, 2 days ago, nalaman niyo yung pangalan ng suspect. Hanggang ngayon, wala pa po tayong nasasampang kaso. Tama ba?
Yes po. Kasi po, ang meron po tayo is inaantay natin yung statement kung sino yung nakakita talaga. Meron na po tayo ng complaint nila.
Mm.
Actually, ngayon po, kung titingnan niyo po, no, yung sa kwento ko nga is circumstantial lang ang meron tayo. Kasi nga, nag-match yung sasakyan doon sa nawawalang naiwan sa crime scene.
Mm-hmm.
Ano? So, kailangan po rin natin na kunan ng statement yung mismong car shop na siya, itong suspect natin, siya yung naghatid doon ng sasakyan.
Mm-hmm. Oo. Okay.
So, ito po yung mga kulang pa na dapat makuha po natin na affidavit.
Okay. Police Lieutenant Colonel Manongdo, para lang malinaw sa mga netizens natin, aside from the mekaniko na naghahanap po ng spare parts nung sasakyan na to, wala po bang ibang anggulo ng CCTV from business establishments around the area or kahit man lang po dashcam? Kasi marami naman na po ngayon yung nakakatulong po dashcam ng ibang sasakyan na nakaka-capture nung plate number or maaaring nakakita doon sa nagmamaneho ng sasakyan. Wala po bang ibang mapagkukunan kumbaga ng ebidensya bukod po dito sa mekaniko na sinasabi ninyo?
We tried, ma'am, no? Pero muna, gabi diyan, madaling araw po yan, madilim po. Hindi po ganun karaming sasakyan ang umaandar ng mga panahon na yun. Tapos wala pa po kami na-receive na mga data na meron silang kuha ng CCTV na maaari makasolve po dito.
Yung driver po ba ng sasakyan, inamin po ba niya na on that day na siya ang nagmamaneho nitong sasakyan na to or na nabangga po niya si Sir Oscar?
Yes po, actually po, sa ngayong oras na ito, maaaring nakuha na natin siya ng judicial affidavit niya, no? Yung confession niya. No? Actually, yun na yung kukunin natin ngayon at baka ngayong oras na ito, baka tapos na po. Kasi po namin.
Okay. Alam ko po na ginagawa niyo yung trabaho niyo, Police Lieutenant Manongdo, and kami po ay saludo sa trabaho ng ating PNP. But the family has been here crying over their father since Feb 19.
Eh po, maraming salamat din po.
So, almost a week na ago na po ito. Baka po maaaring bigyan natin ng reassurance yung pamilya and mabigyan natin ng kung ano man po yung estado ng kaso ngayon. Maaari ba naming makuha yung confirmation na nakuha na po?
Yes, ma'am. Within the day, ma'am. Within the day. Ipagbaba ko ng telepono, ma'am, I will assure you, I will call the investigator kung ano yung latest na.
Okay. Sige, sir. We will call you back para ma-confirm natin and ma-update lang din po natin yung pamilya. Okay po ba yun, sir?
Sure, ma'am. Sure, ma'am.
Sige po. Sige po.
Walang problema.
Salamat po.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Ma'am, sa mga nangyari po, itong nakatulong nga pong malaki ang ating mga netizens at nalaman nyo na po kung sino po yung driver ng sasakyan. Ano po ang nais nyong iparating kaya sa kanya? Alam ko po na kamamatay lang po ng tatay ninyo at emotional pa po ang pamilya. Pero baka nanonood din po siya. Baka naman may nais din po kayong sabihin sa kanya.
Ang gusto lang naman po namin is sumuko siya, panagutan niya po kung ano po yung ginawa niya sa tatay ko kasi hindi po biro eh.
Mm-mm.
Imbis na tulungan niya yung tatay ko, iniwan niya lang po dun. Hindi niya, iniwan niya lang po, pinabayaan niya lang po.
Ah, so iniwan pa niya.
Opo, hindi po niya agad dinala. Nasagasaan niya na po. Iniwan niya lang po din yung tatay namin. Hindi po niya agad dinala sa ospital.
Automatic instinct ng
Yes.
Yes.
tao kapag ikay nagmamaneho, titigil ka.
Yes. Opo.
Whether aso, pusa, or kahit ano man, bato man yung natamaan mo, kakalabog yun for sure.
Yes, ma'am. Mm. Opo, natanggal nga po yung side mirror niya, ma'am
O,
Sa lakas eh,
eh.
diba?
attorney.
So, supposedly, instinct ng tao, titigil siya.
Yes, ma'am.
Pero sa ngayon, nakausap niyo na po ba, ma'am, yung nahuli? Kasi nasabi po ni Police Lieutenant Colonel Manongdo na nahuli na nga po, isinuko po mismo nung may-ari ng sasakyan. May nakausap na po ba kayo from their side, from the owner of the car, or from the driver?
Actually, ma'am, wala pa po kami nakakausap. Even po yung suspect.
Mm-mm.
Hindi po pinakita sa amin nung time na yon kasi late po kami dumating ng sister ko dahil nag-aayos po kami sa funeral nung tatay ko.
Mm-mm.
So, ang pumunta po dun sa police station is yung kapatid ko, nanay ko, and yung tita ko. So, sila po yung nakakita sa suspect.
Mm-mm. So, nakausap po ba nila?
So, hindi po, wala po silang malinaw na usapan nung time po na yon. And then, nung time po na Dumating po kami ng sister ko, wala na po dun yung suspect. So hindi na po namin siya nakausap.
So, alam niyo po ba kung hiwalay po yung may-ari doon sa nagmamaneho? Baka naman driver lang po.
Yun po yung hindi po kami sigurado, ma'am. Kaya nagdaas din po kami sa kanila pero wala pa naman po silang sinasabi sa amin.
Wala pong nag-reach out na abogado, nagpaabot man lang ng tulong pang...
Wala po. Wala pong nag-ano sa amin ng kahit natulong po para po sa financial assistance po sa pagkamatay ng tatay ko. Wala po kaming nakakausap.
Wala po. Kahit po yung sa pagpapalibing, ospital, wala po talaga.
Wala po talaga.
Kagaya nga po nung sinabi niya kanina, they will be filing a case against the driver. At kung totoo nga po na magkahiwalay, halimbawa driver lamang po at meron pong hiwalay na may-ari ng sasakyan, may liability pa rin po yung may-ari ng sasakyan.
Company.
Oo, kasi sa ilalim po ng ating batas, kung kayo po ang rehistradong may-ari ng sasakyan na yon, kahit iba pong tao yung nagmamaneho, Shari, may liability, magbabayad pa din or meron pa rin kasalanan pa din yung may-ari ng sasakyan.
Yes, ma'am.
Oo.
Kasi po, ang sabi po dun sa video, and sabi din naman po sa amin ng police, company, yung sasakyan po is nakapangalan po sa company.
Mm. Ah, sabi nung police.
Police. Yes, ma'am.
Okay, if ever that is true, then kahit na yung company, liable pa din po yon.
Yes po.
Hindi po sila sisiguraduhin po natin hindi sila makakawala sa kung ano man po yung nararapat na maibigay sa inyo, ma'am.
Opo.
Sir, so ano po ang status yung as of today?
Ang inaantay na lang natin yung lawyer niya, ma'am, no?
Mm.
Inaantay na lang natin yung lawyer kasi hindi naman namin pwedeng gawin na wala yung sa harapan ng lawyer niya.
Mm. Yes po. Mm.
Ang sabi, ma'am, ng investigator natin ngayon ay naka-ready na po, pero siyempre, alam niyo naman yun, ma'am, dapat sa harapan ng lawyer niya.
Mm. Yes po.
Actually, tayo na nga ang tumulong, no, para maghanap ng lawyer niya kasi wala siyang capability.
Mm.
So, we recommended at pumayag naman po siya.
Okay.
Pero inaantay na lang po natin yung lawyer niya po, no? Alis alam naman natin yun na dapat sa harapan ng lawyer niya kunan ng sa kanyang affidavit po.
Yes, okay. So, may timeline na bang sinabi kung kailan po dadating ang kanyang abogado?
Ngayon pong hapon po. Actually, ngayon pong hapon talaga, ma'am, ang in-expect natin.
Okay. So, this afternoon.
Waiting po kami.
So, once na nakuha na po natin yung kanyang affidavit this afternoon, yung kanyang extrajudicial confession, at makuha nyo na rin po yung affidavit nung nakakuha ho ng impormasyon or yung mekaniko, pati po yung kung sino man pong ibang witnesses. We are looking at by next week, at least by next week, meron na po tayong nakahandang kasong isasampa. Tama ba?
Yes, ma'am. Ma'am, hindi na natin papaabutin next week, ma'am.
Oh.
Justice po ito. Dapat hindi natin pwede madelay.
Mas...
Actually, ma'am, kung meron pa nga po sila makatulong po na isa sa kanila na witness po, mas ma-strengthen pa po yung ating may sasampa.
Mm-mm.
Especially yung nandoon kasi there were Rumors o kwento, no, na bumaba pa daw yung kuwan eh. At least nakita man lang sana nila. So we really need the cooperation ng family and the witnesses po sana para mas airtight. Although tatakbo na to yung kaso natin, ma'am, no? Na, medyo siyempre, pero it would be more airtight at makakasiguro tayo ng conviction kung mas stronger po yung ating pong mga makakalap na mga ebidensya at especially yung statement po nila.
Mm. Mm. Okay. At clarification lang, Police Lieutenant Colonel Manongdo. Yung owner po ba ng vehicle is different from the driver? Tama po ba?
Yes po, ma'am. Ito ay nasa private company po nakapangalan po yung sasakyan.
Oh, okay. Kumpanya. So driver lamang po yung nagmamaneho nung araw na yon.
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Okay. Nakainom po ba yung driver? May impormasyon po ba tayo kung nakainom? Ano pong estado niya nung panahon na yon?
Wala po siyang sinasabi, ma'am. Tapos hindi na natin na-examine kasi nga late na siya.
Yes.
Almost 5 days na sumuko siya. So ay hindi na po magiging accurate yung ating pong drug test at yung
Mm.
alcohol test po.
Oo. Pero kami po ay saludo, Police Lieutenant Colonel Manongdo, sa inyong ginagawa dyan sa Antipolo Police Station. Biruin mo, Shari, may Facebook page si Police Lieutenant Colonel Manongdo para tulungan siya ng mga netizens at pinopost po talaga niya yung mga kaso para ma-update siya. Tama po ba, sir?
Yes po, ma'am. At ako po yung nagpapasalamat din po, ma'am, sa tiwala ng mga kababayan po natin na tumutulong sa pag-imbestiga. Kasi kung wala po sila, ang hirap pong isolve ito kasi yun lang po natirang, yun lang po ang makuha ng CCTV po natin talaga.
Okay. Sir, isa pang clarification. Has anyone reached out from the company willing na magbigay po ng kahit anumang tulong para po sa pamilya ni Sir Oscar?
Sa ngayon, ma'am, wala pa po silang, sa akin, ma'am, wala pa po silang inilapit.
Mm.
Ang last na nilapit nila is yung, sinuko nila itong suspect po natin na driver.
Okay. Siguro po kami po ay tututok dito at kami po ay makikipag-ugnayan pa rin po sa Antipolo City Police Station, sir, para malaman po yung update dito sa kaso. Sa ngayon, maaari po ba, Police Lieutenant Colonel Manongdo, na tulungan niyo po kaming manawagan sa ating mga manonood na suportahan po yung inyong panawagan na makahanap pa po ng ibang witnesses or iba pa pong nakakita doon sa nangyaring insidente dito kay Sir Oscar?
Yes po, no, nananawagan po tayo sa lahat po ng nanonood po dito po sa inyong programa na wag po sana silang matakot para po sa hustisya po ito, no, sa pagkamatay po ni Sir Oscar. Tulungan po natin ang pamilya na siguradong makamit nila ang hustisya para sa pagkawala po ni Tatay Oscar po.
Saan po nila maaaring imensahe or isend, sir, kung may mga footages sila, video, or kung ano mang ebidensya ang meron sila?
They could reach me directly sa aking FB account po, yung Manong Do It FB. Tapos pwede po sa itawag dito sa ating pong telephone number po ng ating police station.
Mm.
You could text or call sa number na ito, 0917-157-7627.
Mm. Mm.
Ulitin ko po, 09171577627.
Mm.
24/7 po na may tao po na nakahawak po ng cellphone na po yan.
Ayun, napakabuti naman po at meron pa kayong number na dedicated for this. Maraming maraming salamat muli, Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, sa inyong reassurance sa pamilya at sa inyong pong update tungkol po sa kasong ito. Kami po ay tututok at makikipag-ugnayan sa inyong opisina para i-update po ang pamilya ni Sir Oscar. Salamat po.
Salamat din po sa pagtitiwala.
Ma'am Marisa and Ma'am Mylene, Ma'am, siguro take this opportunity din. Baka pwede po kayo makiusap din sa ating mga netizens, mga nanonood po sa YouTube, sa Facebook, sa TV5, kung saan po. Baka maaari kayo manawagan sa mga nakakita sa nangyari po sa inyong ama.
Doon po sa mga netizens po, lalo na po dyan sa mga pinangyarihan, kung saan nabangga si Papa, nananawagan po kami kung mayroon man po sana na nakakita, i-ano nyo na lang po kami, i-message nyo na lang po kami, or kaya si Colonel Manondo po, na yun po, para po matulungan po yung hustisya sa tatay namin.
Kami po ay nananawagan po sa lahat po ng netizen, lalo na po dun sa mga tao po na malapit po sa pinangyarihan ng aksidente, na sana matulungan po kami makahanap ng ebidensya para po sa kaso ng tatay ko. Yun lang po.
Okay, maraming maraming salamat Ma'am Marisa at Ma'am Maylene at muli, taos-pusong pakikiramay po sa inyong pamilya.
Apo.
Huwag po kayo mag-alala, nakatutok po ang opisina ni Senator Raffy sa kaso po ng inyong ama.
Apo.
Maraming salamat po.
Kakausapin po namin kayo sa kabilang studio. Salamat po. Magandang hapon po.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.